Sinamahan mag-shopping bebe time ulit kahit pagod sa taping kahapon. Non-stop ang mga bonding moments ng KimPau. Binubusog ang mga fans, nang sa gayon ang mga haters ay manahimik na. Pansin niyo ba, walang sawa sa paglabas ng mga ayuda ngayon. Halatang pinipikon na ang mga bashers. Ay na rin siguro ang ganti sa mga masasakit na salita. Mainam na iyan kaysa mag-explain pa sila ng kanilang side. Kahit ano naman sabihin nila, wala pa rin epekto sa mga bashers. Kaya magandang idaan na lang sa mga ayuda mula sa KimPau. Baka sakaling mapagod ang mga haters. Kung matatandaan niyo, last week magpasikat nagwagi roon si Kim Chiu. Imbis na maging masaya na lang ang mga ito, ang daming hate comments ang kumakalat. Ito nga ang sinabi ni Kim Chiu, na kahit anong gawin mo, gumawa ka man ng tama, mali pa rin ang palaging nakikita. Ito naman ang pagtatanggol ng mga fans sa mga akusa ng mga bashers. Kapag kasi sikat na sikat, ay yung pinupunteriya nila. Ayaw nilalamangan ang kanilang idol. Imbes na spread love ang binibigay, puro hates na lang ang ginagawa nila kay Kim Chiu. Buti na lang, andyan palagi si Daddy Paulo para ipakita na deserving ang kanyang partner. Ang mahalaga naman, mahal siya ng mga taong mahal niya. Maging ang mga Showtime family, eh palaging pinapalakas ang loob ni Kim Chiu.